Wow, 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 mga par, welcome back. Andito naman tayong muli, SarjVenture na naman muli. Walang magugutom hanggat ako'y naririto. At yun na nga, thank you Lord sa unang booking. Buena mano dyan sa may KFC. Tara, pick upin na natin. At ito nga, nagkamali pa nga tayo ng pasok. Pinagalitan pa tayo ni Kuya. Sabi niya, doon sa kabila, doon. <laughs> Ang pick up ng mga rider. Sandaling oras lang tayo naghintay mga par. At ito na nga, dala-dala na natin ang ating i-deliver kay customer. Wait ka lang dyan, master, parating na ako. Ito na ang pagkain mo. Grabe, sobrang ganda dito, no? Sabay napaisip na lang ako, kailan kaya ako makakabili ng bahay dito, no? Pero walang imposible sa taong may pangarap. At ito na nga si kuya, dumating na. Sir, pagkain nyo po. Naka-receive nga rin tayo agad ng booking dyan sa may McDo at dali-dali na natin pinuntahan para kunin ang pagkain ni customer. Saglit lang tayo naghintay at dumiretso na nga rin tayo kay customer dyan sa may Chatu, kung saan maraming PWD kuno para iakit namin ang pagkain nila. Hindi na sila kailangan bumaba pa sa lobby. At ito na nga, talagang napakabait ni Lord. Nakakuha agad tayo ng booking again dyan sa may 24 Chicken. Hindi ko na nga na-videoan ang mga sumunod na nangyari. At rumekta na nga tayo para sa pang-anim nating booking dyan sa Karamiya again. Cake na naman ang ating deliver. Napakadelikado sa mga lubak. Kaya naman alalay lang ang takbo natin. At ito na nga, naibigay na natin kay customer ang kanyang cake. Happy birthday po. Takbo na naman tayo sa Jollibee para sa ating pangpitong booking. At ito, kunin na natin yung 6 pieces chicken ni ma'am. Ang bango, sobrang nakakagutom at sakto tanghali na nga. Rekta agad sa pangwalong booking dyan sa KFC. At ito na nga, naisipan kong i-prank si ma'am.
Ma'am Camille po. Ma'am, bali 3,575 po. Di ma'am, joke lang.
Salamat sa panonood mga master. Hanggang sa muli.